Humulit na naman ng mga bagong pick-up lines ito sa Senador Miriam Santiago. Alamin ang mga ito sa mga kwento ni Marc Logan.
Kapag si Senadora ang rumatsada, tameme ang hari ng dada.
Juan, gusto ko maging piloto. Nena, gusto ko maging teacher. Maria, gusto ko maging mabuting ina. Pedro, gusto kong gawing ina si Maria. Kung asukal ka, ako naman ay sago. Wala akong kwenta kung walang tamis mo. Chess gamer ka ba? Naubos na kasi oras ko kakatitig sa iyo. Ayan tuloy, babagsak na yata ako sa iyo. Dilim ka ba? Kasi nang dumating ka, wala na ako makitang iba.
At ilang sa lawikaing Miriam.
Huwag mong insultuhin ang mga taong pangit dahil sila ang rason kung bakit ka maganda.
Kapag si Miriam ang humirit, pati cameraman humahagikgik. And now for the final word.
Kung kasalanan ang maging maganda, huwag kang mag-alala. Wala kang kasalanan.
Marc Logan, Patrol ng Pilipino.
Moving on.